Wow! Nandito pa yung dakilang asawang tuyot. Ay! Hoy! Hoy! Anong pagkain at nagugutom ako?
Ha? Wala akong niluto. Akala ko kasi hindi ka uuwi eh. Pwede lang naman ako nag-asisensya sa'yo. Tsaka, saan ka ba galing? Kagabi pa ako nagtawag na tawag sa'yo.
Anong sabi mo?
Ay!
Ha? Alam mo ikaw, palasagot ka na eh, no? So dahil hindi mo alam na uuwi ako, hindi ka nagluto, ha? Pwede ba? Huwag mo akong sisihin kung bakit natuyot ka. Kasalanan mo yan. At huwag na huwag mo akong tatawagan kapag nasa labas ka dahil wala kang karapatan.
Ako, bitawan mo nga ako! Pasensya ka na ha! Kung kailangan kong maging ina sa anak natin at maging asawa sa'yo! Sige, subukan mo! Tandaan mo ang mga pinagpalit ko para sa buhay na to!
Alam mo, ha? Huwag mo akong aartehan, ha? Nakakasira ka ng araw eh. Vincent!
Mommy! Wala na ako. Hindi mo na ako.
Ay.
Babe, okay lang ba tayo ganito?
Anong hanggang kailan ganito? Bakit? Okay naman tayo, di ba? Ako ay lagi mo pasama sa asawa ko eh.
Hindi ko naman sinasabi yung oras. Yung panahon. Ayaw ko na tira-tira.
Alam mo, babe, mahanap lang ako ng tiyempo. Pag once na kaya ko ng tiyempo, promise, araw-araw man ako kasama. Huwag ka na magtampo. Alam mo, may regalo ko sa'yo para hindi ka na magtampo. Alam kong matagal mo na itong gusto. Para sa'yo, babe. Kaya magtampo. Okay na. Alam mo na.
Lagi ka naman ganyan eh. Ano ba? Wala ka na nga oras sa akin.
So, paano, babe? Alis na ako, ah. Ang oras na rin eh. Sige na.
Ganyan ka naman eh. Sige na.
Sige na, sige na. Bye ako next time.
Sige na. Ay po na. Ay, sige talaga.
Hi, Nikay.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Ay, pasensya na po. Nakiupo lang kami. Tara na, Nikay. Tara na.
Oh, teka, teka. Hindi ko naman kayo pinapaalis. In fact, gusto ko sana kayong alokin kumain. Nikay, gusto mong kumain?
Hindi na po.
You want to eat here?
Don't worry, I want to eat.
Hindi na. Sa bahay na tayo.
Yung bata, oh. Kumain muna kayo.
Uwi na tayo. Halika na.
You want to eat here? Huh? Okay, magpapaprepare lang ako ng pagkain, ha? Just wait, okay? Sige na, Jella. Upo na kayo.
Sige po.
Nikay, did you enjoy the food? Huh? You enjoying? You like it?
Ay, ito po pala yung bayad.
No, Jelay. Hindi ako naniningil para sa inyo yan. In fact, kung kailangan mo ng trabaho, anytime sabihin mo lang sa akin, bibigyan kita ng trabaho dito. Huwag kang mahiyang magsabi.
Kayo pong bag.
You want to eat more?
Ha?
Keep eating. Eat more, huh?
Babe, salamat na sa iPhone, ah.
Wala yun. Ito naman.
Babe, pero remember, di ba? Sabi ko sa'yo, ayaw ko ng tira-tira. Gusto ko buffet.
Alam mo ikaw, puro kakalokohan. Alam mo ba yan? Nakikita mo ba yan?
Hmm.
Hindi sa akin yan. Pero yung katabi ko sa akin to.
Ikaw talaga, babe?
Anak, dyan ka lang ha. Ayusin ko lang to ha.
Okay. Mommy, Mommy, look, it's Daddy.
Hindi anak. Mukha lang siya ng daddy mo. Tara na.
No, it's Daddy.
Malilate pa ako sa mga customer ko.
La la la, la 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 la. I hope it's
Na, huwag mo na maingay na.
on the line. I hope this is for
Anak naman eh. Matulog pa si daddy na, please.
all the time. I can take.
Ano ba? Hindi ka makikinig sa akin? Ha? Hindi ka makikinig? Hindi ka makikinig? Ha? Ha? Ano ang problema mo bata ka? Ha? Ano? Ano problema mo?
Sige! Subukan mo saktan naman ako! Ang kapal ng mukha mo! Tumoy makulong kita! Bukas sa babae mo! Mga hayop kayo!
Alam mo, Pa tayo tapos sa trabaho araw.
Anong hindi matapos? Anong hindi matapos, ha? Ngayong araw matatapos yung mga kawalanghiyaan mo. Ano? Sana hindi ka nag-asawa ng maaga? Oo, sana hindi ko nararanasan yung mga kawalanghiyaan mo.
Bakit? Di mo ba ginusto yun? Ha? Di mo ginusto? Papasok tayo nun! Di mo ba ako ginusto? Kasi ngayon tawang-tawa na ako sa'yo. Nakakasuka ka!
Mas nakakatuwa ka! Kapal ng pagmumukha mo. Lumayas ka! Lumayas ka sa bahay na to. Lumayas ka! Lumayas ka!
Tama ba? Di mo kaya nang wala ako. Magsama kayo! Magalinte!
Okay ka lang? Mag-alala. Mabubuhay tayo ng tayo. At walang mananakit sa'yo. Tandaan mo yan, ha? Ah, hi! Hello po. Ah, ako pala si Gelay. Nandiyan ba si Ku? Ay, Sir Buddy pala?
Ah, opo. Mag-a-apply po ba sila?
Oo, sana.
Halika, samahan kita. Ah, sir, si Girlie po.
Hi, Irene.
Balak daw niyang mag-apply sa atin.
Jelay, I'm glad you're here. Irene, gusto kong samahan mo si Jelay at ibigay lahat ng kailangan niya dahil gusto kong magsimula agad sa bukas ng trabaho niya.
Bukas na po agad.
Yes, bukas na bukas pwede ka na magtrabaho.
Talaga po. So, kaya na. Walang mag wala pa akong mag-aalaga sa anak ko eh.
Ay, naku. Hindi na problema yan, girl. May anak din ako. Doon na lang sa tapag- tagapag-alaga namin. Mura na at mapagkakatiwalaan.
Ayun naman pala eh. May mag-aalaga na ng anak mo kay Mikay. So Irene, please assist Jelay at bigay mo lahat ng kailangan niya para makapagsimula na siya.
Sige po.
Okay, you may go.
Salamat po. Halika na.
Hello. Hi, ma'am.
Magkano ba pay dito? Hello? Magkano ba pay dito? Ah, ano po? Sabi ko, magkano ba pay dito? B ka ba?
Ah,
Ay, ang tingin. Available ba ang buffet?
ah, y- yes ma'am, sa loob.
Sige na nga.
Ay, tara na. Pagod na ako. Sino ba?
Ang bait talaga ni, ay, ni Sir Buddy, no?
Alam ko na yan, girlie. Noon pa. Ito na lang inaantay. Pero totoo, mabait talaga yan si Sir Buddy. Dalagang ina din ako. May tatlong anak. Pero si Sir Buddy ang tumulong sa akin para makapag-umpisa muli.
Ganun ba? Wala na pala akong lihim, no?
Huwag kang mahiya doon, girlie. Tayong mga ina, gagawin ang lahat kahit gano'ng kahirap pa yan. Umaga, gawin gabi. <laughs> Sisiw sa atin yan. Tulad mo, sira ulo din yung asawa ko. Alam mo ba, hindi niya ginagampanan ng mga responsibilidad niya.
Eh, kamusta na kayo ng mga anak mo?
Ayun, masaya pa din kahit apat lang kami. Pero alam mo, maraming babae ngayon ang nangangarap maging ina. Pero pag dumating ang pagkakataon na ibigay sa kanila yun, yun na ata ang habang buhay na biyaya na dapat ingatan. Ano ba yan? Magkakaiyakan pa ata tayo.
Oo na nga. Tara. Tara na tayo.
Jelay. Yeah. Kailangan ka. Have a seat.
Kuya,
Sit.
Kuya, pasensya ka na kung lumayas ako, ah. Pasensya ka na kung ito yung pinili kong buhay. Pasensya ka na, ah.
Jelay. Also, wala kang dapat ikahingi ng pasensya. I totally understand you. Yung sinabi mo na huwag kong paghimasukan ng buhay pamilya mo, dahil respeto ko yun. Kahit gustong gusto ko nang bigyan ng leksyon ng asawa mo. Yung asawa mo walang kwenta. Nandito ako, ang kuya ko. Tutulungan kitang magsimula kasama ang anak ko, yung pamangkin ko.
Ang hirap maging ina, kuya. Ang hirap maging magulang. Ang hirap magpanggap na malakas ka pero ubos na ubos ka na.
Yan. Naintindihan ko na mahirap maging ina. Pero wala rin kasing saya. Dahil nakita ko yan kay mama nung nakita niya lumalaki tayo. Huwag kang matakot. Nandito ako. Tutulungan ka ni kuya mo.
Kuya, mapapatawad pa ba ako nila mama at papa?
Matagal ka na nilang napatawad. Hinihintay ka na lang nilang bumalik. Kaya mag-ayos ka, uuwi tayo para maipakilala mo ng kanilang opisyal sa pamangkin namin. Kay Mikay.
Salamat, kuya. Salamat, kuya.
Tanongin mo yan. So, ah.